Go na! So, hello mga loves! Welcome to my small YouTube channel. Mag-uumpisa na yung wood season namin dito sa Germany. Nandito kami ngayon sa taas, sa aming site. Ayan ang kulit kong aso, kilala nyo naman. Meron na kami isang deliver. <laughs> Medyo late kami itong taon na to dahil sige ulan dito sa Germany. At ang asphalt! Ang sarap ng ngiti ng mister ko, pero yung trailer tsaka yung tractor umaatras. <laughs> Aakyat si mister dun sa taas, kukuha kami ng damo para sa kabayo namin si Bubi kasi ang tagal ng winter talaga rito. Naubusan kami doon sa bodega namin. So, ito si Colette. Hi Colette! Basa ka na, nag-walk-walk ka na. So, kilala nyo naman itong paligid na ito dito every year. Same procedure <laughs> every year. So, kulimlim ngayon dito sa aming mga loves, kaya madilim. Pero ang pinakaganda dito sa lahat, meron na tayong mga bulaklak. Ang bulaklak ng plum tree namin dito sa harapan ng bodega. Ayan na, bulaklak na. Punong-puno ng bulaklak mga loves. Tignan nyo. Punong-puno ng bulaklak. Walang kadahon-dahon. Very interesting dito mga loves. Maano siya? Ang bango. Oh. <laughs> Ang bango-bango. <coughs> Ayun na, naghatsing na tayo. Same procedure, walang pustiso si Mami kasi private. Si Mami hindi talaga sinusuot yung pustiso niya kapag <laughs> private. Kung saan lang ako pumupunta, sinusuot yung pustiso ko kasi hindi ako komportable sa pustiso ko. Kaya ito. Oh, enjoy muna tayo dito. Ay, ang bango-bango. So, ayan, si Mister naglilinis na.
Tote Maus.
Tuta mouse?
Zwei Stück.
Ilan? Tatlo? Bebe, bebe, bebe. Oh, may patay na ano. May patay na daga. Dalawa. Nagtago sila doon sa ano. Sa trailer. Winter. Nagutuman. Oh, ay kawawa. So, Daddy loves. Daddy.
Yan, akyat na tayo. Ang ganda ng puno mga loves, no? Tignan nyo naman. Punong-puno ng bulaklak. Oh, kakatuwa. Tuwang-tuwa ako every year pag namulaklak yung plum tree namin. Pero hindi ko na <laughs> nauuna yung mga wild animals kumain dito. Samantalang ako hindi ako makakain dahil inunahan nila ako mamitas. Ang mga wild animal dito free sa amin. Tapos, Colin, come! Come it, come! Halika na! Ipakita ko sa inyo mga loves kung anong ginagawa namin mag-asawa kapag winter. Nagbibigay kami ng pagkain o naglalagay kami ng pagkain para sa mga wild bird. Ito yung first station. Every year yan. Tapos every morning. Tapos hapon going to gabi. Second station. <laughs> Yan. Dami na. Oh, ayan. Yun. Sunflower seed. Ang dami na mga loves. Yan yung ano ng mister ko. Yung katuwaan ng mister ko. Ginagastusan niya talaga yung wild bird, mga wild animals kapag winter. Ginagastusan niya talaga. Yeah? Ayan no. Ang daming sunflower seed. Yes, Papa? Ha? Kunin na natin?
Sonst fahr ich ja noch von da aus spazieren.
Ang alin? Saan to ilagay? Buhin?
Runter, wo das Feuer?
Das Feuer.
Ja, was dann? Wo ich das sonst schon nicht.
Okay. Sige na. Nahabol ko yung kulukoy. Ilagay ko siya muna sa kotse kasi may ilalagay kami sa sinusunugan. So mga loves, ito ang bunga ng pine tree. Yan. Pag baby pa siya, ganyan ang itsura niya. Kapag ano, yung kulay brown na sinasabit ko palagi kapag Christmas time. Ang ganda niya pala mga loves, oh. Yan. Tapos meron pang isang uri ng pine tree. Pinakita si Mr. sa akin. Yan yung sinasabi natin sa Pilipinas na gold Christmas tree. Ito, nagdadahon na rin siya. Yan yung dahon niya, oh. Tapos kapag winter, nagiging gold siya. Yung pala nalalaglag. So mga loves, thank you for watching. Ito yung <laughs> vlog ni mami ninyo ngayong araw na ito. Kita-kita na lang tayo sa susunod. Love you. Thank you for watching. <laughs> Ayan si Kulit. <laughs> So, bye-bye.